Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Maraming magulang ang nangangamba sa sunod-sunod na nangyayaring karahasan sa mga paaralan. Malagim ang bunga ng karahasan sapagkat may mga namatay na estudyante. Nakababahala na ang mga sangkot ay edad 13, 14 at 15. Napakabata nila para masangkot sa kaguluhan na ang kahantungan ay pagkasira ng kinabukasan. Hindi pa natatagalan ang insidente ng pananaksak sa isang lalaking grade 8 student sa kanyang kaklaseng babae. Mayroon na namang kahalintulad na insidente ng pananaksak at dalawa ang namatay. Ang mga napatay ay magpinsang grade 8 students ng Captain Albert Aguilar High School sa Barangay CAA, Las Piñas City, makaraang pagsasaksakin ng tatlong kaklase noong nakaraang Biyernes lamang. Ayon sa pulisya, pauwi na ang magpinsan nang harangin at kuyugin at pagsasaksakin ng tatlong estudyante na mabilis na tumakas pagkatapos ng krimen. Ang mga suspect ay grade 7, 9 at 10. Dinala sa ospital ang dalawang biktima pero dead on arrival na ang mga ito. Ayon sa Las Piñas City Police Chief, simpleng alitan lamang sa comfort room ang dahilan ng pananaksak. Pinatay sindi umano ng mga biktima ang ilaw sa comfort room na ikinagalit ng isa sa mga suspect. Inabangan sa pag-uwi ang dalawa at pinagsasaksak. Isinuko ng mga magulang sa pulisya ang kanilang mga anak at sumailalim sa investigasyon. Noong nakaraang buwan ng Marso, dalawang estudyante ng Rizal High School ang sinaksak ng kanilang kaklase makaraang magrambulan. Sa kuha ng video, pinagtulungan ng mga estudyante ang isang estudyante habang hawak ng isa ang patalim. Makikita sa isa pang video ang dugoang uniporme ng isang estudyante makaraang saksakin. Sa iba pang video, makikita ang isa pang estudyante na hawak ang kapwa estudyante at saka sinaksak. Ayon sa pulisya, ang dalawang grupo ay unang nagrambulan sa school compound pero ipinagpatuloy sa labas ang rambulan hanggang magsaksakan. Kabilang din dito ang nag-viral sa social media na pananakit sa isang walang kalaban-labang estudyante sa Caloocan City na pinagtulungang sabunutan at sipain ng kanyang mga kaklase sa loob ng classroom at ang pananaksak sa isang estudyante sa Parañaque City dahil hindi pinahiram ng makeup kit ang suspect na estudyante.
Nakapagtataka lang kung paano naipasok ng sospek ang patalim. Malinaw na nagkaroon ng kaluwagan sa seguridad sa nasabing eskwelahan kaya nangyari ang krimen. Kung mayroon sanang nag-iinspeksyon sa mga gamit ng estudyante, maaring naiwasan sana ang malagim na pagpatay. Matatandaan noong nakaraang taon, isang 12 years old na estudyanteng lalaki naman sa San Jose del Monte, Bulacan, ang aksidenteng nabaril ang sarili sa comfort room ng kanilang eskwelahan gamit ang baril ng kanyang amang pulis. Habang nasa CR, kinalabit ng bata ang gatilyo ng baril at sa kanya tumama ang bala na ikinasanhi ng pagkamatay nito. Hindi rin malaman kung paano naipasok sa eskwelahan ang baril. Nagkaroon din ng kapabayaan sapagkat hindi na nainspeksyon ang mga bag o backpack ng mga estudyante. Naghahatid ng pangamba ang mga nangyayaring karahasan na kinasasangkutan ng mga kabataan na ang resulta ay pag-utang sa buhay. Nakagigimbal na malaman na ang mga batang sangkot ay may dalang patalim at naipapasok sa loob ng eskwelahan mismo. Sadyang nakakaalarma na ang mga serye ng mga karahasan sa hanay ng mga estudyante na indikasyon na mayroong nagaganap na krisis sa mga paaralan at malinaw na senyales ng krisis sa lipunan. Ang mga pangyayaring ito ay nararapat bigyang pansin ng Department of Education. Nararapat gumawa ng mga mahuhusay na hakbang upang hindi na maulit ang mga ganitong karahasan sa paaralan at sa mga kabataan. Nasaan na at ano na ang nangyari sa sinabi ng DepEd noong nakaraang taon na magsasagawa sila ng programa para sa mental health ng mga estudyante at ganun din sa seguridad ng mga ito? Sinabi ng DepEd na kukuha sila ng mental health experts para bumalangkas ng mga programa. Ang mga karahasan daw ay may kinalaman sa isyu ng mental health kung kaya't ipinag-utos na umano sa mga regional director ng DepEd na makipag-ugnayan sa mga authorities para matukoy ang mga paaralan na kailangan ng matinding security check sa mga estudyante. Marapat na iginiit ang kahalagahan ng mga programang pang-edukasyon upang mapigilan ang paglala ng ganitong mga kaso. Gayun din ang mas maigting na pagpapatupad ng Good Manners and Right Conduct at Values Education Act bilang isa sa mga pangunahing solusyon upang maitaguyod ang wastong asal sa kabataan. Gayon din ang pagpapalakas at pagmomobilisa ng mga lokal na pamahalaan para sa Parent Effectiveness Service Program na layuning suportahan ang mga pamilya sa pagpapalaki ng mga anak na may malasakit, disiplina at mabuting asal. Kailangan din umaksyon at magtulungan ng Department of Social Welfare and Development at ang DILG na ipatupad ang nasabing programa sa lebel ng mga lokal na pamahalaan. Kailangan maglabas ang DSWD at ang DILG ng kautusan upang maisakatuparan ang Parent Effectiveness Service Program sa antas ng mga LGU.
Ang mga lokal na pamahalaan talaga ang mag-iimplementa nito. Ang DSWD at Department of Education ang gagawa ng mga module, pero ang LGU ang in charge sa pag-organisa ng PES, kaya kailangan ang interbensyon ng DILG. Alinsunod sa batas, ang mga lungsod at bayan ay dapat magpatupad ng PES program sa pamamagitan ng kanilang Social Welfare and Development Office. Dapat magbigay ng direktiba ang DSWD Central at ang DepEd sa mga city o Municipal Social Welfare Development Office upang buuin at isaayos ang programa upang paganahin na ang Parent Effectiveness Service Program Act. Layo ng batas na tulungan ang mga magulang at mga gumaganap na magulang na mapalawak ang kanilang kaalaman at kakayahan sa pagtugon sa kanilang mga tungkulin bilang magulang sa pagprotekta at pagsusulong ng karapatan ng mga bata, sa pagpapalago ng positibong early childhood development at sa pagsusulong ng kanilang edukasyon. Kung maaalala, kaugnay ng pangyayaring ito ay una nang sinabi noon ng PNP na magdadagdag sila ng deployment ng mga pulis sa mga paaralan sa bansa kasunod ng mga insidente ng karahasang kinasasangkutan ng mga mag-aaral sa iba't ibang eskwelahan sa Pilipinas. Ayon sa PNP, mas paigtingin ng pulisya ang kanilang all-year-round na pagbabantay sa mga paaralan para mapanatili ang seguridad at kapayapaan sa mga ito. Pero ano ang nangyari sa naging pahayag na ito ng PNP? Bakit naging sunod-sunod ang mga pangyayari ng karahasan sa mga paaralan kung talagang naging maigting ang pagbabantay ng ating mga kapulisan? Hindi na biro ang sunod-sunod na insidente ng pananaksak sa paaralan at nararapat ng gumawa ng paraan ang pamunuan ng mga eskwelahan kung paano maiiwasan ang ganito. Nararapat din namang maging mapagmatyag ang mga magulang sa ikinikilos ng kanilang mga anak. Rekisahin ang backpack ng mga anak at baka nagdadala ito ng patalim o anumang matulis na bagay. Mahalaga na maging mapanuri ang mga magulang sa mga ikinikilos at mga aktibidad ng kanilang mga anak. Ang insidenteng ito sa Las Piñas ang siyang nagtutulak din sa mga mambabatas at tagapagtaguyod ng edukasyon na paigtingin ang mga hakbang upang maitanim ang positibong pagpapahalaga sa susunod na henerasyon. Nanawagan ang isang senador ng agarang pagkilos matapos ang malagim na insidente ng pananaksak na ikinasawi ng dalawang mag-aaral sa ikawalong baitang sa Las Piñas City. Itinuturing ng senador ang pangyayari bilang patunay ng mas malalim na krisis sa kabataang Pilipino at binigyang diin ang kahalagahan ng pagtutok sa moral at asal ng mga mag-aaral. Aniya sa isang pahayag, mahalaga na maisalang-alang ang pahayag na ito. Kapag karahasan na ang nagiging wika ng ating kabataan, kailangan nating harapin ang masakit na katotohanan.
Tayo ay pumapalya sa ating tungkuling magpalaki ng henerasyong may disiplina at respeto. Kinundena rin ng Malacanang ang mga insidente ng bullying, panghaharas at karahasan sa mga paaralan na kinasasangkutan ng mga estudyante, partikular ang pagkasawi ng dalawang estudyante sa Las Piñas City. Hinihintay na lamang daw ng Malacanang ang report upang makagawa ng mga agaran at ilalargang aksyon sa pamamagitan ng direktiba ng Pangulo para hindi na maulit ang ganitong insidente. Ang karahasan sa paaralan ay anumang kilos na lumalabag sa misyon at bisyon ng edukasyon sa paggalang sa kapwa mag-aaral o anumang kilos na humahadlang sa layunin ng paaralan na maging ligtas sa pagdarahas ng tao, pag-aari, droga, armas o kaguluhan. Ito ay tumutukoy sa anumang aksyon o pag-uugali na nagdudulot ng pisikal, emosyonal o psikolohikal na pinsala sa mga mag-aaral. Saklaw nito ang pisikal na pananakit, pananakot at iba pang anyo ng agresibong pagkilos. Isa itong sinasadya at madalas na malisyosong pagtatangka ng isang tao o pangkat na saktan ang katawan o isipan ng isa o higit pang biktima sa paaralan. Ang pisikal na karahasan sa paaralan, gaya ng pananakit, ay nagiging pangkaraniwan at maaari itong magdulot ng malubhang pinsala sa mga biktima. Ang mga mag-aaral ay maaring humarap sa iba't ibang uri ng pisikal na pananakot. Ang pisikal na karahasan ay tumutukoy sa anumang uri ng pananakit na nagdudulot ng pisikal na pinsala, habang ang verbal na karahasan ay kinabibilangan ng mga salitang nakakasakit na nagdudulot ng emosyonal na pinsala. Ang parehong anyo ay may malalang epekto sa kabataan. Ang mga kaganapan ng karahasan sa paaralan ay maaring magmula sa mga real na problema, hidwaan sa mga kaklase o psychological issues. Mahalagang suriin ang mga insidente upang matukoy ang mga pattern at sanhi. Ang karahasan sa paaralan ay nahati sa iba't ibang uri tulad ng pisikal na karahasan, verbal na pananakot, bullying o cyberbullying. Ang bawat uri ay may kanya-kanyang epekto sa mga biktima at maaaring magpababa ng kanilang pagkatuto at kalusugang pangkaisipan. Ang bullying ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga insidente ng karahasan sa mga paaralan na kinasasangkutan ng mga estudyante. Napakaraming kaso ng ganitong uri ng karahasan na nagdudulot ng mga hindi kanais-nais na balita, tulad na lamang ng pagkitil ng buhay ng ilang mga mag-aaral dulot nito.
Nakapagtala ang Department of Education ng mahigit 260,000 na mga kaso ng karahasan, partikular na ang physical bullying sa mga paaralan sa buong Pilipinas. Sa katunayan pa nga, dahil dito ay umabot na sa 2,147 ang bilang ng mga biktima nito ang nagtangkang magpakamatay, habang papalo naman na sa 404 ang bilang ng mga tuluyang nagpatiwakal. Ang pisikal na karahasan ay kadalasan ang pinakanakikitang anyo ng pagsalakay na kinabibilangan ng mga kilos tulad ng mga suntok, sipa at iba pang tuwirang pagsalakay na nagiging sanhi ng pinsala sa katawan. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang nagdudulot ng agarang pisikal na pinsala, kundi maaari ring magdulot ng malalim at pangmatagalang mental at emosyonal na mga trauma. Ang mga resulta ng pisikal na karahasan ay nakababahala na maaring kinabibilangan mula sa pansamantalang pinsala hanggang sa permanenteng kapansanan at sa matinding mga kaso, kamatayan. Bilang karagdagan, ang mga emosyonal na peklat ay maaari ring maging labis na nakakapinsala na naapektuhan ang tiwala sa sarili at kakayahang magtiwala sa iba. Ang mga biktima ng karahasan sa paaralan ay maaring makaranas ng depresyon, pagkabahala at mababang tiwala sa sarili na nagreresulta sa mababang akademikong pagganap. Ang pag-unawa sa mga dinamika ng karahasan ay mahalaga upang bumuo ng mga epektibong estratehiya para sa pag-iwas at interbensyon. Ang kamalayan at nagkakaisang pagkilos ay mahalaga upang mawala ang ganitong uri ng karahasan. Ang pag-unawa sa mga sanhi ng karahasan sa paaralan ay mahalaga upang epektibong labanan ito. Ang Biblia ay maraming sinasabi tungkol sa karahasan at sa pagpapalaki ng kabataan. Bagamat hindi laging direktang tinutukoy ang karahasan sa kabataan, maraming talata ang nagbibigay gabay sa kung paano dapat turuan at gabayan ang mga kabataan para maiwas sila sa landas ng karahasan. Narito ang ilan sa mga kaugnay na talata. Kawikaan 22, talatang 6. Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa pagtanday di niya ito malilimutan. Ang kabataan ay parang lupa. Anumang binhi ang itanim ay siya ring aanihin. Kung galit, kapabayaan o masamang halimbawa ang ating naibibigay, paano natin aasahang magiging mapayapa at marespeto sila? Paalala ito sa mga magulang na ang tamang paggabay sa simula pa lang ay mahalaga upang hindi maligaw ang landas ng kabataan. Kawikaan Kabanatang 1, talatang 10 hanggang 16. Anak ko, kung hikayatin ka ng masasamang tao, huwag kang papayag. Sila'y nagmamadaling gumawa ng masama.
Babala sa mga kabataan na huwag sumama sa mga masasamang barkada na maaring humantong sa karahasan o krimen. Sa mundong puno ng alitan at karahasan, mahalaga na ang mga magulang ang maging gabay at huwaran ng kabutihan sa kanilang mga anak. Magtanim ng pag-ibig, disiplina at pananampalataya sa kanilang mga puso upang lumaki silang mga tagapamayapa at hindi tagapaghasik ng takot. Mateo Kabanatang 5 Talatang 9, mapapalad ang mga tagapamayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Sa isang mundong puno ng ingay at kaguluhan, ang tunay na lakas ay makikita sa mga kabataang pinipiling magmahal kaysa manakit, umunawa kaysa manghusga. Hinihikayat ang kabataan at lahat ng tao na maging instrumento ng kapayapaan at hindi ng karahasan. Efeso Kabanatang 6, Talatang 4, Mga ama, huwag ninyong ibuyo sa galit ang inyong mga anak, kundi palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at katuruan ng Panginoon. Ang karahasan ay kadalasang bunga ng mga sugat mula sa loob ng tahanan. Kaya mahalaga ang pagmamahal, tamang paggabay, at pag-unawa sa bawat bata. Paalala ito sa mga magulang na itaguyod ang disiplina, ngunit may pagmamahal at ayon sa kalooban ng Diyos, sapagkat maraming kabataang nagiging marahas ay bunga ng sugat sa loob ng tahanan, kakulangan ng atensyon, pagmamahal o wastong disiplina. Sa ating panahon ngayon, isa sa mga malalaking suliraning kinakaharap ng mga mag-aaral ay ang karahasan sa loob ng paaralan. Mula sa pisikal na pananakit, pananakot o bullying, hanggang sa paggamit ng masasamang salita at pagpapahiya sa kapwa, unti-unting nawawala ang tunay na layunin ng paaralan bilang isang ligtas na lugar para sa pagkatuto at paghubog ng pagkatao. Ang Biblia ay malinaw na nagtuturo ng disiplina, pagpapayapa at paglalayo sa masasamang impluwensya. Ang responsibilidad ay hindi lamang nasa kabataan, kundi pati na rin sa mga magulang, guro at lipunan sa kabuuan. Ang solusyon sa karahasan sa paaralan ay hindi lamang batas o parusa, kundi pagbabalik sa mga prinsipyong mula sa Diyos, respeto, kapayapaan at pag-ibig sa kapwa. Ang pag-iwas at interbensyon sa mga sitwasyon ng karahasan ay dapat maging mga prioridad na may mga hakbang na nagsisimula mula sa edukasyon tungkol sa mutual na paggalang hanggang sa mga batas at pampublikong patakaran na nagpaparusa sa mga mananakit. Sa gayong paraan, ang mga estudyante ay magiging mas handa upang tuklasin ang mga palatandaan ng karahasan, talakayin ang kanilang mga sanhi at epekto, at ang pinakamahalaga, mag-ambag sa pagbubuo ng isang mas mapayapa at makatarungang lipunan.
Ang bawat paaralan ay may misyon, ang magturo. Ngunit higit sa karunungan, kailangan din itong maghubog ng puso. Kapag pinairal natin ang mga ito sa loob ng ating paaralan, mas magiging maaliwalas, tahimik at makabuluhan ang bawat araw ng pag-aaral. Sa tulong ng Biblia at ng gabay ng Diyos, kaya nating gawing mas ligtas at makatao ang ating mga silid-aralan, eskwelahan at paaralan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaagapay. Ako ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po ako muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa 702 DZAS. Kaya tayo ay may matibay na pag-asang pinanghahawakan. Taglay natin ito sa ating buhay bilang tiyak at matatag na angkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag na lumaya upang ihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla.